Hello guys, maglaro tayo ng Blocks dot i o part three.
Lang isipin na isa sa mga pinakamadilim, pinakamagulang na yugto ng buhay niya, yung exile niya dito sa Dapitan, yung pa yung isa sa naging pinaka-productive.
So, ito na, naka-ready na. Our, so, may objective tayo.
At dito sa mismong batong ito, nalaman ni Rizal kung paano maging masaya, paano maging kontento, dahil nakasama niya yung pagmamahal na hindi siya iniwan hanggang sa katapusan.
Our objective is, ano, mag-journey tayo kung saan natin maabot pa, kung ano, kung saan umabot lang ang nag-alarm ng aking oras.
Kaya tara't balikan ang nakaraan at silipin ang kasaysayan.
Ang bilis tong barko na to, oh.
Fab Gonzalez, para sa Balikbayan,
Hey. Ang
Sobra.
G M A Integrated News
bilis.
Sobra.
Tapos, mag, ta-, tapos ang frames ay, mabagal frames ko.
Summer Pasyalan. Tutok, twenty-four oras.
thirty F P S, thirty-one.
Paglipad sa outer space ng
Hmm. Ay po. Ito nga. Lang guys.
Katy Perry.
So ito guys. Nalobat na yung ano ko, laptop.
Intense Repair.
Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay.
Ito na.
Pero humihina na ang katawan mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na.
Ang bilis oh.
Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo.
Oh.
Yo!
three sixty.
Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus.
Ang bilis natin, no?
Bata pa lang ako, nagre-rescue na ako ng mga aso.
three sixty.
Konti lang ang kinikita ko, kaya low budget sa pagkain at gamot para sa mga alaga ko.
Dito? Dito yata. Hmm.
Pero nung nag-viral online yung video pinost ko, aba, nagulat ako.
Pala kalimutin ako eh.
Dumami yung online followers ko. Kaya ngayon, higit one hundred na ang na-rescue ko at mas marami na rin ang napa-adapt. Ako po si Raven Bonifacio. Dahil sa Wi-Fi, mas gumanda ang aking buhay.
Nakapunta na ako dyan, kuya eh.
Pamamanhid at tusok-tusok?
Sorry guys ha.
Take doctor-prescribed Neurobion.
Kukulit ng bunso ko.
It's four times B twelve versus a generic B
Wala.
Para panay salita.
vitamins brand.
Hmm.
Hindi.
Helps relieve these symptoms of nerve damage.
Kahit mag-iingay ako. Gusto mo?
Ask your pharmacist for Neurobion.
Mabalik na tayo guys. Sa kasi nasa creative ako. So tatanggalin ko na to. Journey na tayo! Sabi ko na eh. Ay po. Sorry. Sorry. Sorry na. May cave dito. Kaso, di ba na lang. Kasi ano ko, nag-creative ako. Ito yung journey ko. Tapos tignan mo yung frames ko. fifty-two F P S lang. Wow, sinong gumawa ito?
Pagod na akong magka-dandruff.
Sinong gumawa ito?
Hindi ko nga alam eh.
Pagod na ako sa dry and weak hair.
Ganito.
Girl, cut the drama.
Kaya mga kung anong laman ng chest?
Use Sunsilk Anti-Dandruff.
<laughs>
Oh, coal!
Of tea tree oil and aloe vera
Bowl of rice.
healthy smooth all day.
Mushroom soup. Four iron!
Pagod na akong maging maganda.
fifty-eight song. Okay?
Tanggal dandruff na, healthy smooth hair pa with Sunsilk.
Thank you for stealing. Oh, pwede.
Ayun na.
Wala na dito yata. Bulok na.
Meron pa? Meron pang chest?
So, balik na tayo. Balik na, ya balik na tayo, guys. So, next uh, objective natin is balik na tayo sa ating bahay.
Akong gumawa niyan eh. Akong gumawa nun.
Balik na, balik na tayo sa bahay ko. Hindi ko kung saan ako pumunta. Para ikalimuti ako. Dito na yata.
Di ba pwede ako dyan gumawa ng bahay ko?
So creamy.
Dito na yata. Oo nga. Sakto. Wag, wag.
Diyan din ako gumawa ng bahay ko.
At saka guys, wag yun, wag yun tong isipin to. Gagawa ko ng kulungan kaso walang, hindi ako pinapano ng blocks dot i o. Dami daw ano. So, guys, tig house tour muna tayo.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado.
So, yun na, yun na lang yung journey natin.
Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito ang mahihirap.
Huh? So, ito guys, ito yung T V ko, living room, may chest ako.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin.
Tagalin ko nga yung,
Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
diba na lang,
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado, Lito Lapid, number thirty-five sa balota.
walang laman yung chest ko. So, dito, halos mapuno yung chest ko.
Lito!
Maglalagay lang ako.
Germs everywhere! Not on my kid!
So, kakainin ko na to. Kasi gutom na ako, di ako nakakain ng tatlong araw. Tatlong week.
Hey guys, I'm here with Kate and Bea.
So, ito yung bedroom ko. Ito yung crafting table ko. Tapos, pangalawa naman doon.
Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kati. Kati gone for good dahil one hundred percent dandruff-free ka.
Ito yun na ang aking artisan bench and furnace.
Ang party list na masasandalan, A C S Party List.
Lang ayusin ko muna yung, yung ano ko, slabs.
Sa gitna ng pananapit, A C S Party List ang magtatanggol sa'yo, kakampi ng inaapi.
Ah, hindi pa. Sige. Carpet din.
Hindi ka makakano yung kuya.
Oh.
Init, init, feel it, beat it!
Iba na lang din. Hindi ko din kailangan tong ano, nabulok. Ito lang kailangan ko.
Exfoliating serum para flawless at tanggal lahat ng kaplastikan.
Okay, guys.
Skin whitening lotion. Kayang paputiin kahit pinakamaitim na budhi.
Okay, guys. Lang. Ito.
Hydrating cream para fresh na fresh habang naghihiganti.
Akin sariling world. Labas na din tayo.
Bukod mo down world.
Okay, sorry guys, kumakain akong chichirya.
Housemates, nyo ang
Sarap no?
Tap.
pinakamatinding bashing
Tsaka, ito yung swimming pool ko. Swimming pool ko. Gagawa pa lang. Wala akong ganang gumawa. So, ilang minutes tayo? Hindi ko alam mamaya. Taas lang tayo kung saan tayo ano. Oo, oh, taas. Taan taas na. So, bababa na tayo.
Balat ang katawan.
Kahit lamig, kahit kumot, kakainin niya.
Sa Kapuso mo, Jessica Soho.
Okay, guys. Lipad lang tayo.
Matagumpay ang makasaysayang flight papuntang kalawakan na binubuo ng anim na kababaihan kasama ang pop star na si Katy Perry.
Hindi ko pa nakikita masyadong world na to. Naka three sixty pa nga niya ako eh. Buti yung frame so sixty-one, sixty. May
Ang kanilang out of this world journey.
hmm.
Sa pagtutok
Hindi, hindi mo dinala kompas mo?
three sixty, three sixty. Ay, shit.
Cosmic and on another level ang latest achievement ng pop star at singer na si Katy Perry.
Bama ka konti.
Nakabilang sa trailblazing women na sumakay sa rocket na
Hindi ko kung nasan na yung ano ko, bahay.
Likod!
Kalimutan ko pala yung...
binuo para sa space tourism at nilaunch kahapon sa West Texas, U S A.
Likod! Diyan yung mountain.
Dito yon.
Bago ang kanilang trip to space, ibinahagi ni Katy ang kanyang excitement sa social media.
Diyan. Doon ako gumawa ng ano eh. Ng ano mo. Sabi mo, bawal gumawa.
Lalo't labing limang taon daw niya itong pinangarap.
Pero gumawa ko.
I'm gonna show you the capsule that we have been training in for the last few days.
Dito nga, oo nga. Po. So, tignan natin kung ilang minutes na lang ako. four minutes na lang. Tignan natin kung kaya pa natin to.
Here I am.
Naka, ilang minutes na tayo naka-record.
Number two.
seven minutes.
Kasama ni Katy sa space flight ang film producer na si Kerianne Flynn, host na si Gayle King, former NASA rocket scientist Alicia Bow, human rights activist Amanda Wen, at Lauren Sanchez na fiancé ng billionaire na si Jeff Bezos.
Okay pa yan. YouTube lang pinasabi lang sa akin ay fifteen minutes lang pwede mag-record. So, next, ano natin, ay subukan natin ay Blocks Hop.
Ang first all-female space flight sa mahigit anim na pung taon, nag-lift off pasado alas nuwebe ng umaga.
Hayaan nyo lang to. Kasi gusto niya ako maging super rank. Kasi gusto daw makapera yung blocks dot i o.
three hundred twenty-eight thousand feet, a hundred kilometers.
Gusto niya daw ng pera.
Welcome to space, ladies, or shall I say, astronauts.
Hayaan nyo lang. Gusto niya super rank. Kasi kailangan daw ng pera si blocks dot i o.
Habang nasa space,
Naiinis nga ako sa kanya eh.
nakaranas sila ng near zero gravity sa loob ng apat na minuto.
<laughs>
In-enjoy din nila ang breathtaking view ng Earth mula sa loob ng capsule.
May ibang player pala naglalaro dito ng blocks dot i o.
Matapos magpalutang-lutang sa space, ligtas ding nakabalik sa Earth ang buong crew.
Mga fifteen percent lang ang naglalaro ng blocks dot i o. Mga Minecraft naman, ano, one hundred percent.
Congratulations and welcome back to Earth.
Minsan pa nga, Roblox pa nga eh. Compare sa Minecraft eh.
Tumagal ng eleven minutes ang space flight. Sa tuwa ni Katy, hinalikan pa niya ang ground paglabas ng capsule.
I don't know if any other pop stars have been to space, but um, I thought I was I wasn't sure if I was gonna sing or if I wasn't, because I just wanted to honor my fellow astronauts and just, you know, hold the space in space.
Hindi ako magaling sa parkour, guys. Yan nyo lang, mag-subscribe na lang kayo. Kaya guys, kuha kaya share.
Profound is like the one word I would use.
Hmm.
And you look back at Earth and it's like this beautiful jewel.
Sorry guys.
It was quiet.
Up.
It felt like it was breathing.
Up, up. <laughs> Sorry. Up. Up.
It was so alive.
Up. Up. First gold.
Mm.
My gold!
And that's kind of what I felt, just this aliveness of Earth.
Yay! Checkpoint ko na. Tingin. Kain.
Para sa G M A Integrated News, Salima Rafa, nakatutok, twenty-four oras.
Buti kaya ko. Kung kaya ko ulit to doon, mag-subscribe na kayo. Up, oh. Kaya, kaya ko pala eh.
Mga kapuso, kaya pa ba ang matinding init?
Subscribe. Hit lang tayo ng one hundred subscribers.
Umabot po sa thirty degrees Celsius ang pinakamataas na heat index ngayong araw.
Taka, wala.
Naitala yan kanina sa Los Baños, Laguna.
Mga six months na tayo nakagawa ng YouTube videos.
Sabi ng PAGASA, yan ang pinakamataas na temperatura na naitala mula nang mag-umpisa ang monitoring ng heat index ngayong taon.
Wala pa, wala pang nag-subscribe sa akin.
Pinakamataas din mula nang ideklara ang dry season o tag-init noong March twenty-six.
So, yan na lang guys.
forty-eight degrees Celsius naman ang naitala sa San Ildefonso, Bulacan.
Ay, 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 yay!
Labing limang lugar na iba pa ang nakaranas ng danger level ng init bukas.
So, yan na lang guys. Mga guys, maloys.
Posibleng ganito rin katataas ang abutin ng heat index sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Huwag nyo hayaan dito ah. Ma mga live chat yan sa blocks dot i o.
Ingat po mga kapuso sa banta ng heat stroke, lalo na po kung hindi talaga maiwasang lumabas kahit tirik ang araw.
Op, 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 no! Nope. Op. Op. Op, oh, no, no, no!
Aabot naman hanggang thirty-one at forty-two degrees Celsius sa Metro Manila.
Ay, muntik na. Op.
Sa mga bibiyahe naman o may lakad ngayong Holy Week, narito muli ang weather outlook ng PAGASA.
Hop. Jump. Jump. Ay. Subukan ko hindi tumalo sa gitna. Yup.
Mula po Miyerkules Santo hanggang Easter Sunday, magtutuloy-tuloy ang mainit at maalisangang panahon, pero hindi pa rin inaalis ang tsansa ng ulan dahil sa localized thunderstorms.
Yup. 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 Hey guys. The moment of truth. So, long jump. Kaya yun. Kahit sa Minecraft, mga ano lang, five blocks lang pwede tumalon.
Kung titignan naman ang datos ng Metro Weather, may mga pag-ulan din sa ilang bahagi ng bansa.
Ito nga, mga ano pa eh, ten blocks eh.
Hindi ma four.
Yan, bandang hapon o gabi, kaya magdala pa rin ng
ten blocks.
Four lang.
payong at mag-monitor ng
Four.